Nasasaktan po ako kasi regalo po yun sa akin ni Mami.
May sarili siyang sasakyan. Ayaw niyang aralin. Walang gumagamit. Natambak. Pag-giveaway na lang kaya natin.
Kung matatandaan sa episode na may pamagat na Emotions, kinausap ni Toni Fowler si PAYE tungkol sa kotse na niregalo niya rito. "Pinagsabihan ako ni Mommy, kasi nabalitaan niya na nag-book ako ng motor," ani PAYE. "Sabi ko kay PAYE, after 6 months, kung di ka matututong mag-drive, kung hindi mo aaralin, at gagawin mo talagang keychain yung sasakyan mo, dahil 4 na buwan nang nakapark sa garahe, ibenta mo na lang. Ibenta na lang natin, gawin nating pera kasi sayang eh. Kaya ko nga binili yung sasakyan para meron siyang magamit, di ba? May sarili siyang sasakyan, ayaw niyang aralin, walang gumagamit, natatambak. Pag-giveaway na lang kaya natin, di ba? Mas maganda pa yung ganun, may makinabang na iba, hindi yung pampasikip sa parking space. Hay nako, nai-stress ako, nanghihinayang ako, sayang yung gastos. Kung hindi lang din gagamitin, ibenta na lang." Sa episode na may pamagat na Hand Me Down, ay napagdesisyonan nila Toni na ibigay ang kotse ni PAYE sa isa sa babaeng kapatid ni Vince. May tampuhan kasi si Vince sa pamilya niya, kaya bilang pakikipag-ayos niya ay dumalaw ito sa araw ng kaarawan ng kanyang ina. Bagamat ay may sasakyang Jimny naman si PAYE, at mas pinili niya ito kesa sa pulang S-Presso na iniregalo sa kanya ni Toni. "Nasasaktan po ako kasi regalo po yun sa akin ni Mommy pero ang sarap din po kasing i-drive nung Jimny at yun yun napili ko. Kung pwede lang dalawa, eh. Eh di sana sa akin na lang, kaso kailangan kong mamili eh." Paliwanag ni Toni kay PAYE, kailangan din ng ate ni Vince ng sasakyan. "Hindi nila alam to pero ako gusto ko talaga sila magkaroon ng sasakyan. Kasi yung ate ni Vince nagkatampuhan sila ng matagal. Ako sabi ko deserve naman na ng ate ni Vince." Komento naman ng mga netizens. "I'm so proud of you, Mommy Oni, hindi ka naging madamot sa lahat at ikaw yung simula dati. Hanggang ngayon hindi ka nagbago kahit dumami pa pera mo, bahay or ano pa man na mga kayamanan, hinding hindi nagbabago at sobrang saya ko na meron pang mga tao katulad nyo na sobrang bait, mapagbigay, proud na proud ako sa'yo don Mommy Spread, sending hug, I love you Toro family, dami ko natutunan sa inyo. Napakaswerte ng nga taong nakapaligid sa'yo, Mommy Oni, kasi napapasahan mo sila ng blessings na natatanggap mo. Kaya mas lalo ka bless dahil sa kabaitan mong taglay. Sana bigyan ka pa ng mas healthy na katawang at mahabang buhay. Mabuti ang puso mo, Miss Toni, kaya mas lalo pa kayo binibless ni Lord. Marunong kayong mag-share ng blessings nyo ni Sir Vince. More power to your vlog, more happiness, at wish ko po na magkaroon at matuloy at ibigay na ni God ang tero ng buhay nyo. God bless po." I like them so much kasi kahit marami nang nanonood sa kanila and then for sure na medyo malaki na rin yung kinikita nila, hindi nila niyayabang na mayaman na sila, marami silang pera, sobrang natural pa rin nilket sa vlog or kahit sa totoong buhay, ramdam ko kayo guys, we love you so much, sobrang happy ako lagi sa inyo, lalo na kapag sumapit na ang Biyernes ng gabi, hahaha, I love you so much.